Hello, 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 hello. Good morning sa lahat. Ayan ang bata, guys. Oh, kagigising lang yan, guys. Ayan, oh, simangot-simangot man siya, guys. Simangot-simangot. Pero gising na yan siya, guys. Oh, gusto niya harap agad sa camera. Ayan, oh, oh. Oh. Ayan, mukhang cellphone to eh. <laughs> Harap agad siya sa camera eh, oh. Gustong-gusto niya agad mag-taping, kagigising pa lang niya eh. Gusto kasi niya maging artista eh. <clears throat> Habang nagkakape, hawak ang chikiting kasi umiyak. Yan. Iyak siya eh. Gising na siya doon sa duyan eh. Kaya yan. Morning! Say good morning! Hello everyone! Hello madlang people! Yan, pasensya na, nakasimangot po siya. Yan, iniwan ko kasi siya doon sa tindahan. Nagduduyan siya, ako nagkakape. Eh, gusto niya palagi na lang ako nakadikit sa kanya eh. Ayan, simangot siya, iyak siya doon. Morning! Say good morning! Morning, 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 morning! Ay, shush! Antok pa ikaw? Antok pa ang bata eh. Aga-aga kasi gumising. Ayan. Oh, hello everyone! Hello. Hello! Close open. Uy, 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 close open. Close open man. Ang galing naman. <laughs> Ang galing ng baby na yan, oh. Galing-galing naman ng baby na to, guys. Oh, malaki na po siya, pero buyag. Ayan, guys. Oo, oh, malaki na siya. Tawag mo si Papa. Papa. Ba. <laughs> Bulaga. <laughs> Bulaga. Ay, bulaga. Smile na. Smile na yan. Ah, bulaga. <laughs> Ay, sus, ano, opo. Ah, simangot-simangot siya eh. Iyak siya doon eh. Iniwan ko eh. Gusto niya kasi lagi na lang nakadikit, karga. Kaya ako, ayaw niya magpalagay sa crib. Hindi na ako nakakatrabaho eh. Gusto niya karga-karga. Nasarapan na sa karga ang bata. Ayan. Morning! Morning, everyone! Hello, everyone! Uy, close open! Close open ng close open. Close open ng... Galing ng baby na yan. Oh, ang galing. Ang galing-galing naman. Very good naman ang bata na yan, oh. Oh, galing, oh. Galing, oh. Galing-galing naman. Galing-galing ng baby na yan, oh.
Kahit nakasimangot siya, paggising niya, at least nag-close open siya. Apir tayo, apir, apir. Uy, ayaw? Uy, ayaw? <laughs> Ang galing-galing naman ng baby na yan. Ang galing-galing po niya mag-close open eh. Ay, sus, inaantok pa siya. Yan kasi sinasabi ko sa'yo, aga-aga mo gumigising. Ay. Dami ko pang ang gagawin eh. Bye-bye ka na. Bye-bye. Bye, guys. Bye-bye. O, pindot mo na, pindot mo na cellphone, pindot, pindot. Pindot cellphone, baby. Pindot, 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 pindot.